Pinaglagyan ko.
Bakit? Hi guys! Happy lunch! Late lunch kami. Ayan yung ulam namin. Adobong palaka.
Palaka.
Eme lang, manok yan. At saka, ay! May ano, may paisda si Mayor.
Palaka.
May ano siya, may pa... Tawag niya? Tawag niya? Barbecue, inihaw. Inihaw na isda.
Kaya sabi ko maglagay ka na.
So, ayan. Kain kami guys with with the heart. Eme. Kain kami.
Di ba na? Nangamoy na siya, madam.
Sarap ng ulam namin.
Nangamoy na siya.
Sama ng panaginip ko. Ang sama ng panaginip ko guys. Totoo lang. Charis. Ayan. Kain tayo.
Kamay na lang.
Yes, sure. Oh. Pinato yung ano.
Hmm. Sarap ng pagkagawa ni Mary.
Sino?
Mary.
Sino yun?
Yung magaling magluto sa bahay. Pinasuyo ko kanina. Mm, sarap din.
Inihaw na tilapia. Dala ng donya.
Yung donya. Kain na.
Donya kong kasama dito sa work.
Ikaw nagluto nito.
Yes. Hmm?
Parang gumaling ka ng magluto. Hmm. Dati ang niluluto mo walang lasa.
Minsan, minsan nga tinatamad ako eh. Paano hindi magkakalasa yan eh? Dalawang magic sarap. Hindi magkakalasa.
Hmm, walang. Dati pag nagluluto ka,
Dati pag nagluluto ako, hindi mo alam kung ano yung marami, yung toyo ba o suka.
hindi ka marunong mag, ano, maglagay ng seasoning. Pag ano. Pero ngayon ang sarap.
Hindi talaga ako marunong mag, marunong mag ano, mag, mag, magtimpla talaga. Kaya minsan napapadami ko yung toyo, minsan napapadami ko yung suka. Tapos alam mo yung halos isang basong tubig na yung nilalagay ko tapos hindi ko pa rin makuha yung timpla.
Hmm.
Ito, parang na-marinate siya. Ang sarap.
Pinakuluan ko yung manok kagabi.
Oh.
Oo nga pala no, dapat minamarinate ko na lang no.
Mm.
Sabi na yan.
Parang na-marinate.
Pinakuluan ko lang tapos pagkakulo, tinanggal ko yung tubig. Ilagay ko ng kaldero.
Sarap.
Naligo ko launa na.
Mm.
Tapos ako ng one thirty.
Tanghali din ako pumasok. Nung oras na ako dumating dito, twelve forty na.
Di ba sabi ko sa'yo, yung sabon ko dalawang beses ko ginagawa.
Sabi ko nga kay ate, anong oras ka dumating? Sabi ko. eleven, sabi niya. Uy, grabe ka namang agang pumasok.
Sino?
Sabi ko kay ate. Noon, ang pagpasok, eleven. Pareho tayo, sabi ko. Ngayon din ako pumapasok ng eleven. Ganitong oras na ako dumarating. Bakit kamo? Eh sila dumarating mga il- alauna media na.
Mm-mm.
Hmm.
Hindi, okay na ngayon kasi nandito na si Ate. Si Ate pa naman pumapasok na maaga.
Hmm. Kaya masyado maaga, alas onse.
Siya lang, siya lang kasi maaga. Pero tingnan mo kahapon, no? Talagang sabay-sabay silang wala. Si ano?
Si Adawiya wala talaga.
Except,
Wala talaga si Adawiya.
except kay Mon kasi si Mon talagang day off.
Mm.
Pero yung sabay-sabay silang tatlong paksiw. Ay, madam, sa totoo lang kagabi, ang aga rin nilang umuwi.
Mm.
Lumabas ako ten fifteen ha.
Mm.
Nakasakay ako ng ten twenty-eight. sixty-four. Pagdaan ko, ay pag ten twenty, ten twenty-eight, dumating yung bus.
Mm.
ten twenty-nine, nakasakay na kami.
Mm.
Paglingon ko, ay bago ako nakasakay, paglingon ko, wala rin yung sasakyan ni Demons.
No?
Kasi naglilinis na sila nung pag-alis ko ng ten, ten fifteen.
Oo.
Tapos, yun na, paglingon ko, wala na yung sasakyan nila. Siyempre, pag pagsakay ko, di ba, di ba, makikita mo pag, pag umandar yung bus, makikita mo na yung salon.
Mm.
Wala, wala nang ano day, patay na sila. Wala nang ilaw, patay na.
Ako naman nine forty ako nakasakay.
ten, ten, ten thirty pa lang, wala na. Hindi, hindi ba nasisilip ng may-ari yung ano, yung camera?
Naunahan, nauna. Naunahan pa nga ako ni Adawiya eh.
Saktong nine thirty siya nakasakay.
Yun nga.
Agawi yan. nine thirty dumating yung bus niya, yung fifty-three. Ako, mag alas diyes.
Wala problema sa inyo. At sila dahil. Dahil ba hindi nababantayan ngayon? Sinisilipan ng mga may-ari.
Yan, pabor naman na sa atin yan.
Tapos pag nasilipan yan, back to, back to normal na naman tayo.
Mm. Mm.
May mga award-award na naman.
Tayo na naman ang ano, you know.
Ano na naman, sasabihin na, um, patay pag pumapasok, patay ko, dapat hindi ako umuwi.
Di ba?
O, ngayon, di ba, wala silang ganyan. Kasi sila mismo gumagawa. Hindi ako makita.
Mm.
Kaya yung ano ko pa naman, Diyos ko.
Eh, di baliktarin mo.
Yung alarm ko, ah. So, ayan guys, nandito tayo sa kitchen na naman. Maglilinis tayo. And actually, naghuhugas ako ng plato ngayon. And mahina lang yung andar ng tubig natin kasi yung gripo namin is nasira na naman siya. Kailangan na naman palitan ng bagong gripo. So, ayun. Ah, sa ilalim na lang namin, yung pinaka-ano niya talaga yung pinapa-andar namin. Para kahit paano, magamit namin yung water. So, ayan, pinalakasan ko ng konti. Nakita nyo naman, yumuko ako para lang mapalakas ng konti yung ating water. So, ang hinuhugasan ko ngayon ng aking baunanan. Pasensya na nga pala guys, hindi natin natapos yung video natin kanina dun sa, uh, sa salon, sa working place ko. Dahil nga eto, na-busy tayo doon. So ayan, linis tayo and then after, magtatapon tayo ng basura. Tatapon natin ang basura na kinalat natin dito sa kusina. And maglilinis sana ako, kaso lang yung kasama ko, uh, sabi niya siya na lang daw maglilinis. Dahil nga naglalaba pa siya, so after niya maglaba, saka siya maglilinis. So ang lilinisan ko na lang itong mga pinagkalatan ng mga kaldero. Actually, ginamit ko naman ito lahat.
So, ako na naghugas. Yung rice cooker ko, ganyan. So, ayan. Hugasan natin para meron tayong magamit at malinis na siya. Kasi, pag ganitong oras at gabi na guys, maraming mga tambak dito na mga lulutuin, lul, ah, lulutuin na mga baon para bukas na mga kasama ko. Kasi dinidefrost na nila para pagluto nila, dire-diretso na. Hindi na ganun ka ano, hindi na ganun katigas yung mga frozen. Kasi nga nasa ano, nasa freezer nila nilalagay. So kaya naka-frozen talaga lahat ng mga ano namin dito, mga food, mga lulutuin. So ayun, tapos tayo. Ano lang natin to. Linisan lang natin itong lababo kasi yung mga sabon-sabon, alam nyo na. Kunin ko muna yung bottle ko dun sa loob ng kwarto ko. Papalitan ko yung bottle ko. Ay, ano ba yan? Katatapos ko lang kumain guys, ay naghugas ko ng plato, ng mga kaldero. So, tara samahan niyo muna ako sa room ko. Yun, medyo madilim na. Kasi tulog na yung mga tao dito. Ayan, palitan ko yung bottle ko. Magtapon tayo ng basura. Tapon muna tayo ng basura, guys. Ayan, tapon natin itong basura. Dito lang naman sa ano. Malapit lang naman yung basura namin dito.
Huh? How are you?
So, ayan guys. Tapos na tayong kumain, tapos na tayong magluto, tapos na tayong maghugas ng plato, tapos na rin tayo magtapon ng basura. So, ayan, mag-end na po tayo sa ating mini vlog. So, thank you so much guys. I love you all. See you in my next vlog. Bye! Bye!